Wala ka lang
Nahan.
Adi eh.
Turoy, turoy. Ay, pa, dami pala dyan sa gilid, oh. Ay, eh, gilag, gilag, gilag.
Yan, yan, yan.
Mm. Malaki nga, are. Ang laki.
Wala ko no.
Ginugulat lang ni Mio, ay. Meron pa, iba rin, iba.
Pero pa yan, padadaan natin, dadaan kaya.
Oo. Oh. Napakaligat po na rin, isang pinitak. Oh. Bale, ibinayad na po natin sa per oras, are. Oh. Kanila pong hand tractor, are.
Hindi pa dito pa ang dapugan.
Ha?
Hindi pa dito ang dapugan.
Lusaw, ano? Pwede rin.
Walang dapugan, dito.
Mataba po ba tayo lupa niyan?
Pagtutunan.
At gawa ng galing sa plat. Ano kayo nagalaw na yun, no? Laki.
Ha?
May nagalaw dun yun, no? Yun, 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 yun. Ay, hito!
Dito.
Hito!
Dito na. Gulok niyo. Niyo gulok.
Dali, Miyaw!
Niyo ba?
May hito!
Ay naman ang batang ari. Ibunot at yayaon.
Tuktok, tuktok! Tuktokan mo lang.
Kana.
Nahan na.
Wala yaon na ha. Dampot.
<laughs>
Oh. Dampot. Yaman mo sumili.
Nawala na mayo yun, oh.
Eh.
Pag ganun lahat, tataga mo ay.
Ano lang ang dali, hindi. Nakayaw. <laughs>
Hito. Isa-isang piraso, ano mayo? Nahan pa ang kasamaan. Pero sa labak, baka madami ano po.
Na.
Sa salak ng hito.
Oo.
Nung nakaraan po ba kayo, nakarami ng huli dun?
Ha?
Nung nakaraan, nakarami kayo ng huli.
Inata ng huli ah.
Sa salak.
Hmm. Meron ng malaki doon, hindi na huli.
Ha? Ah, matagal na noon.
Merong malaki doon ata ko, hindi na huli ata.
Oo. Oh. May isa, oh. Yo, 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 yo.
Ah.
Yo, sa dulo, oh. Yo, yo, yo. Are po, oh. Dalag. Dalag. Gugulatin mo lang.
Dalag hito.
Wala ka lang rin.
Nahan.
Dali
Turoy, turoy. Ay, pa, dami pala dyan sa gilid, oh. Ay, eh, gilag, gilag, gilag.
Yan, yan, yan.
Mm. Malaki nga, are. Ang laki.
Wala ko no.
Ginugulat lang ni Mio, ay. Meron pa, iba rin, iba.
Meron pa yan, padadaan natin, dadaan kaya.
Oo. Iba yun, iba. Baka doon sa kantuhan, no, makapal.
Yung pa gano'n? Yan. Doon, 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 doon.
Sa kantuhan, marami. Yun, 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 oh. Nakawala pa. Yun, yung dami, oh. Nakawala, dalawa. May dalawa pa po din, eh. Dapat po naka-steady lang para hindi... Para po makita natin nagalaw. Mayroon din eh, tatlo. Tatlo yung narin eh. Oh. Labog, ano, labog na labog. Meron yan, tatlo yung nariyan. Tatlo. Yun, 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 oh. Yan, ang bilis naman ay. Ano ka, yun, yun. Ay, pagkabilis. Walang yun naman. Mabilis, mayo, tatlo nga na rin eh. Hmm. Ayan, ang bilis po naman.
Yan.
Warke, abot ano po?
Oo, ano yan?
Ay, ay, ayan, ang tuling.
Na?
Ba't nakawala po?
Wala. Na, nabili Ay, ay, balik.
Sayang, pagbalik uli, pagbalik. Sana eh. Matuyag.
Yun, yun, yun. Mabilis.
Malalim niluto ko ganun.
Oh, malalim. Chucho. Diyan na, sa gilid nyo na ho papasukin. Yo, yo, yo. Yan, ang tulig naman. Oh. Yun, ay, inabot. Pare ko yun na yun. Oh. Aw, ay. Yari, oh. Yari na po. Papatawid din na rin hand tractor po doon sa kabila. Kahit po sa gitna-gitna, baka mahulog ka pa, ay.
Eh. Bakit ko na mag-ina? Akala ko ninyo mababa ako.
Oh. Ayun po, bali may naka, ano po dito. Tatlong piraso, ay di pabor din po naman yung hindi natin sila nahuli para may pangpalahi po. Oh. May paminhian po ba? Ayos, panalo. Tatlong hito po ang na-corner pa dyan. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na ito. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.